Eto, nakahanap ng katapat etong araw-araw na nagmamagaling, araw-araw nagmamarunong. Akala mo talaga napakatalino, napakagaling na si Mark Lopez. Pakinggan niyo po kung paano siya magsalita. Para siyang, para siyang ewan. Di ba nga, sabi nila, wait until I say something. Wait until I speak. Doon mo makikita kung ang tao talaga ay totoong may dunong. Kung ang tao talaga ay totoong may alam. Ganon yun eh. Pero yun nga, sa tuwing napapakinggan ko siyang magsalita, meron kasi itong radio program ata. Kung ano man ang title nun anyway. Eto, nakahanap po siya ng katapat dahil merong, meron siyang patutsada, meron siyang parinig sa isang, sa isang page. At eto, tinawag niya ng kung ano-ano. So ngayon, pumalag po yung admin ng page na yon. At mukhang titiklop etong si Mark Lopez. Dahil totoo ah, sa mga, sa estilo ng pananalita na itong admin ng page na pinatatamaan na itong si Mark Lopez, sa tingin ko totoong may alam. Totoong may dunong etong admin ng page na to. So ayan, lahat tayo ay may katapat. Kaya huwag tayong magyab- magyabang. At higit sa lahat, huwag na huwag po tayong mag-name call. Yung, yung salitang bobo, katulad ng sinabi ko at madalas kong sabihin, only you stupid people say or call other people stupid. Ganon naman yun eh. Diba? Antitindi na itong mga pulahan. Ulitin ko ha, kayo po yung totoong nagmamarunong at nagmamaang-maangan lang. Bistado na po kayo. Okay? Isa na nga dyan ano, si Mark Lopez. Sabi niya, yung anonymous page na yan na pretending na pasosyal, parang Adobo Chronicles lang yan. Wala namang substance at papansin lang. Papansin daw. Ito mga katulad ni Mark Lopez at marami pang ibang pulahan na nasa social media. Ilang taon na po kayong nagpapapansin? Ilang taon na po kayong akala nyo kayo ang may-ari ng social media? Sa bawat ma, uh, makita nyo na pahayag, statement ng totoong may alam, susuplahin nyo na akala nyo ang gagaling nyo. Yan yung tinatawag na pagmamarunong. Pero bistado na nga, ulit-ulitin ko, wala po kayong alam, wala po kayong dunong kumpara doon sa totoong mga experts. Sa bawat mababasa nila, okay, basta totoo na pahayag, um, pahayag ng kung sino-sinong celebrity halimbawa, ng kung sino-sinong social media personality na nasa tama, sigurado na andyan tong mga to para suplahin. Pero hindi naman nila kaya. Katulad nito. So ayun, pumalag po etong, siguro ito yung admin, etong page na pinapatamaan na itong si Mark Lopez. At marami pa siyang patutsada nga dito sa page na to. Yung page na yun po ay nasa panig ng katotohanan. So sumagot Pumalag yung admin ng page. Eto, walang substance kasi tinawag ng walang substance yung mga post ng isang page. Surely twenty-eight million views is quite substantial. Okay, twenty-eight million views nga naman. Doon po sa ating main channel, main YouTube channel, maraming ganyan eh. Walang kwenta, walang substance, at kung ano-ano pa. Okay, good job. Sige lang. <laughs> Hindi gawin niyo yung ginagawa ko, di ba? Alam natin mga trolls, mga pulahan yung nagkukomento ng ganun. Pero yun nga, katulad ng sinabi natin, twenty-eight million views sa atin naman pong YouTube channel. Uh, meron po tayong almost forty million views. So, hindi masama, di ba? Sasabihin walang substance na itong mga ulaga na ito. O pag may nag-reject dyan or react dyan, alam nyo na, yan yung K S P. K S P daw. Marami, maraming patutsada itong si Mark Lopez. So yon. And what is your definition of substance? Akala naman kasi, yung mga pinopost na ito si Mark Lopez ay totoong may substance. Defending your idol to the point of selling your soul to the devil? Tama. Okay. Naniniwala ako kahit papano itong mga katulad ni Mark Lopez at ng iba pang pulahan, may mga dunong naman yan. Nagsipag-aral naman siguro yung mga damukong yan. Kaya lang kasi, etong, etong statement na to, etong sinabi na defending your idol to the point of selling your soul to the devil, yun yung masaklap. Nagbubububuhan kayo. Nagmamaang-maangan kayo. Okay, yun yung masaklap. It seems substance uh, for you is anything that is a, is in agreement with your propaganda like blogging. Hmm. I think you'll be better off pursuing a D J career. Anyway, <laughs> kung ano man yung gusto niya ibig sabihin doon. Pero totoo ah, propaganda like blogging. Hmm. Ayan. Yung tipong trabaho. Nagpapagamit. Yun yung pinakamasaklap eh. Ang ibig sabihin kasi pag ikaw ay taong nagpapagamit, wala kang angking dunong, wala kang totoong abilidad, hindi ka confident. Alright? So, nagre-resort kayo sa ganyan, sa pagpapagamit. Sunod-sunod yan eh. Pagkatapos na itong nasa Malacanang ngayon, nakikinita natin na itong mga katulad nga nito ay um, mukhang kakapit na naman sa alam nila na pwedeng sumunod kay Marcos Junior At sino yon? Hmm.